Good morning sa inyo at ito na, kagigising ko lang at agad may nakita akong text at tawag na yung kotse ko raw ay aabutan ng baha. So agad naman akong nagmadaling magmotor at ito na nga, di pa nga tayo nakakaligo at ito na. Maarangkada na tayo at binapaypay na natin ang kalsada. So ganito ako magmaneho, talagang pabilisan na to, pabilisan na to. So isinama ko na din ang kanyang pag-time lapse dahil uh, talagang binilisan ko rito yung aking takbo. Kasi nga naman at nakita ko yung picture na aabutan ng baha yung kotse ko. So ito na, binamadali ko na yung pagpunta ko doon sa pinagparkingan ko ng ating kotse. So medyo malayo-layo lang to at uh, ito, magkukwento muna tayo about dito sa ating buhay. Ah. So maniwala ka man sa hindi. Ah, kung ang kaibigan mo ay mahilig magsabongero at lagi kang nanonood, maniwala ka sa hindi, mapapalaisip ka rin kung gusto mo bang tumaya. Kung ano kaya kung tumaya ko dito sa sabong na to, possible kaya manalo. Gano'n din ang ating buhay. Kung ano yung ating uh, lagi nakakasama, kung ang ating lagi natin nakakasama ay mahilig sa sugal, ay ma- malamang at malalamang at maano din tayo na gusto na rin natin magsugal. Kung ang kaibigan mo naman ay mahilig mag-rides, malamang sa malamang ay mapapasama ka rin dito sa kanyang hilig na pagra-rides. Kung ang kaibigan mo naman ay mahilig magdiskarte, diskarte, maghanap buhay, malamang sa malamang ay magagaya mo rin ang kanyang ginagawa sa buhay. Ganyan ang ating ah, buhay, kung ano yung lagi mo nakakasama at ano yung lagi mo napapanood, nakikita, ay yun din naman yung magiging kahiligan. So, oh, kaibigan, ah, ang payo ko lang sa'yo ay maging kaibigan mo yung business-minded. Para sa ganun ay para sakaling maging business-minded ka rin. So, see you at malapit na ako. Brr, brr. Ingat.